Isa sa mga hilig naming gawin bilang mag-asawa ay mamasyal gamit ang motor. Nakaangkas siya sa akin kadalasan at may ilang pagkakataon na parehas kaming may dalang motor. May mga biyaheng nagpahirap sa amin dahil sa yung pinuntahan namin ay may mga portions na hindi talaga namin kabisado at sadyang nakakalito. Ang solusyon? Navigation sa cellphone. Laking bagay talaga yung meron kang navigational app kasi yung pinupuntahan mo ay makikita mo na sa mapa online. Kaysa yung kada kanto ay magtatanong ka, eh mainam talaga na meron kang navigational app. Lalo na ngayon na mahirap yung makikipag-usap ka sa hindi mo kakilala dahil pandemic. Anyway, may pagkakataon na kami ay nagbiyahe at nandoon sa portion na medyo mahirap na hanapin yung access road. Siyempre, labas ang cellphone at ginamitan ko na ng navigational app. Kaso lang, sa haba ng portion na yon, nalobat na ang cellphone at ayaw ko namang sagarin ang baterya dahil baka kailanganin naman naming tumawag kung sakaling may emergency. Biglang dumapo sa akin ang pakiramdam na, paano na ito? Yun bang nakakawala ng kumpiyansa at parang bigla ka na lamang mangangapa sa daan? Siyempre, pwede namang magtanong, pero doon sa kinalulugaran namin, mahirap yung hinto ng hinto. Ang buhay parang ganyan din. May mga bahagi na parang kering-keri natin dahil pamilyar sa atin o marahil ay napagdaanan na natin. Pero mahalagang tandaan na marami pa din tayong pagdadaanan na hindi natin alam at hindi pamilyar. At kahit mismo sa mga karanasang pamilyar sa atin, hindi dapat magpakakampante at isiping hindi natin kailangan ng gabay ng Diyos. Ang gabay niya ay hindi lang pag hindi na natin alam, kundi lalo na din sa mga pagkakataong sa ating sarili na lamang tayo nagtitiwala. Ang sabi ng Bible, maaaring sa tingin mo, ang daang tinatahak mo ay matuwid, ngunit kamatayan pala ang dulo nito. Ang pagsangguni sa Diyos ay hindi lamang dahil hindi natin alam ang isang bagay. Ito ay ginagawa dahil nais nating luwalhatiin ang Diyos at ipakita ang ating paniniwala na ang kalooban niya ang pinakamainam at ang pagtitiwala natin ay sa Kanya nakatuon. Hindi kailangan magtiwala sa limitadong kaalaman at kakayahan samantalang ang karunungan at kalooban naman ng Diyos ay laging laan. Manangan tayo sa Kanya at sundin ang Kanyang kalooban dahil ang landas na sa atin ay Kanyang inilaan ay landas na sigurado at maaasahan. Asa ka pa?